Yan. Ayos. Yan, tapat mo agad dito sa ano. Yan, bago mo tanggalin. Minsan nahuhulog yan. Ito mga bukas, kaya ba manananghalian?
Ha?
Ay, kalaki. Oh, kalaki. Pag ganito kalalaki, mabilis na ipon. Yan mga amigo, naito na uli ako sa bangka. Ah, mag ah, ngangawil uli ng buraw. Oh. Kagabi mga amigo, ang huli ko nga pala, dalawang kilo lang. Pero dito, wag mo lang sawaan kasi nung isang gabi limang kilo, kagabi dalawang kilo. Pero nung isang gabi apat kami. Oh, pero kahit naman apat kami, ah, dalawa lang din naman yung kawil na ginagamit. Ah, di katumbas lang din ang dalawang tao nangawil yun. Oh, yung mga nakikisali lang ba, mga nakikisama lang. O di, pinasama na lang namin para makaulam din sila. Nagkapalitan na lang paghawak. Oh, pero hindi ibig sabihin na kahit kagabi dadalawang kilo matumal, hindi na ako lalaot kasi yung isda biglang kakain lang yan, biglang hihinto, biglang kakain. Ay malay natin biglang kumain ngayon ng mas maganda, di mas maraming mahuhuli. Ganun lang naman yan eh, biglang nahina, nakain. At saka yung dalawang kilo mga amigo, eh kaysa naman doon sa wala kang ginagawa, dito pag nangawil ka sa gabi, wala ka rin naman gagawin sa bahay, sa araw, na masyado, di ari ka namang magpahinga sa araw, di sa gabi mangawil. Yung dalawang kilo, malaki bagay na. Kasi mag one hundred fifty ang kilo, di apat na tatlong kilong bigas na. Tapos yung isang kilo, yung isang kilo, tatlong kilong bigas na mabibili mo, yung isang kilo, pang ulam na. Oo, ganun lang yan. Oh, di, yung pang araw-araw na pangangailangan, masusuportahan na. Yung nga lang, yung pang araw-araw lang na pangangailangan na pagkain. Oo. Eh, pagdating ng lantapi na pwede nang lumaot sa Pasipikusan, eh di saka mo naman mabibili kung ano yung mga pangarap mong bilhin sa buhay. Ganun lang yan. At least, kahit pa paano, hindi ka magugutom. Ganun lang ang buhay dito sa probinsya, dito sa amin, sa pananagat. Kailangan lang talaga may pagsisikap ka. Pero sa kaisa pa mga amigo, yun ay kung dadalawang kilo lang ang huli, pero may mga pagkakataon na may nakakahuli ng sampung kilo, walong kilo, limang kilo, anim na kilo sa isang gabi. O ay kung isipin mo lang yun, nabinta ka na, minsan bibinta ka ng dalawang libo, one five, o hanggang tatlong libo. Minsan na, kaya yun hanggang tatlong libo pag talagang kumain biglang isda. O ay, kahit hindi lang sa pagkain, kahit pa paano kung ano yung gusto mong mabili, mabibili mo pa.
Oh, gusto mong magbanding-banding o kung anong gusto mong gawin, gusto mong gumimik, oh, may, mayroon pa rin. At saka yung ibang pangangailangan sa bahay, bayarin sa kuryente, il, oh, ganyan. Ah, basta magsikap lang. Oh. Yun nga lang, ah, hindi malakihan ang kita. Oh, gawa ng, nandito nga lang sa punduhan, oh, kikita nyo naman, oh, tabi na yan, oh. Tabi na yan, nasa likod ko, yan. Oh, nasa talian lang kami ng bangka namin habang hindi pa nakakalaot sa Pacific Ocean. Gawa ng ngayon, malakas pa. Ayun, oh, daming bangka ngayon dito mga amigo, nag-uwian. Ayan, oh. Ayan, oh, mga galing laot yan, oh. Yung iba, yung iba hindi dito tumabi, nagpundo ng Dilasag sa may Aurora, yung Dingalan, yung iba naman ay nagdayo ng Surigao, may nagdayo ng Zambales, ah, ng Bataan. O, tapos ito yung mga dito lumalaot, ayan, oh. Hindi pa sila uma, hindi makalaot dahil malakas ang panahon. Ayan, oh. Medyo kumpa, kumbaga, ah, malakas sa Pacific Ocean. At saka malayo ang isda ngayon, malayo pa. Kaya hindi pa sila gumayak. Ayun. Ayan mga amigo, maghahanda na ako ng gamit ko. Na ihuhulog ko na yung aking ano diyan, yung isang ginamit ko kagabi. Para baka kumain yung tamban, sayang. O kung medyo nagsasawa sa isda, pwede namang ibenta yung isda, tapos ibili ng karne. Kaya yung ginawa namin nung isang araw, nagbenta kami, tapos bumili kami ng karne. Binenta namin yung iba namin huli, tapos bumili kami ng karne. At para hindi araw-araw isda, may halo din karne. Uh, hindi kami minsan gulay, ganun. Ibibenta yung isda, ibibili ng gulay. Ayun. Kahapon gani, pag gani, bago dumilim, kumakain yung tamban, may tamban. May mga tamban dito. Yan mga amigo, doon ako pipisto. Dito. Dito ako pipisto ngayon. Ayan. Ito na yung undak natin, no, nilipat ko. Baka mas maganda dito, dito mga amigo. Nandito yung ilaw natin, no, malapit dito sa hulihan. Baka mas gusto niya dito sa mas maliwaliwanag. Yan, hanapan na natin ng magandang pisto yung ating camera, yung hindi mahuhulog. Hmm. Dilim na, sana meron na. Dumilim na eh. Oh, wala pa rin ito. Uy, tamban.
Yan mga amigo. Bukas. Di naman oh. May kasama pang lubid. Sabitan pa maestro.
Ah, meron kabila. Ah, meron kabila. Oy! Ah! Ah, diyan na si Kasuyo. Tali nyo na lang muna. Ano si Rizal? Si Rizal? Ha? Ha? Nakataling. Ano na kayo? Styrofoam sa gitna. Pagbabayarin ka ng abala na yun. Sige, ang abala na yan ay dalawang libo. Pinabalong na isang gabi. Dalawang libo kinikita ko na yan. Tapos ka ngayon, magbabayad ka ng dalawang libo.
Bahay pa na eh. Lumalakas ang kikita eh.
Malakas kumita yan, yung mga trolley.
Ano naman yan eh.
Nakita ng dalawang libo, tatlong libo sa isang araw yan.
Oh.
Oo, yung mga trolling yan. Eh, mamaya, nag-ano lang yun, baka natrasado lang yun, lalaot yun. Yan ay nilalaot ang gabi-gabi, yung mga trolling yan.
Meron pa ano? Liyak.
O, ito, gamitin mo muna ito.
Liyak.
Ako magtatakil.
Kukunin ko lang styrofoam.
Doon sa gitna. Doon ako maglalagay ng isa. Sige, yan. Yan, yan gagamitin mo po. Sige, tatanggal ako. Yan, siya muna mga amigo doon.
Yes!
Oo, nakablog tayo dyan. At magagawa pa, maghuhulog ako ng isa pa.
Liit lang eh.
Baka ngayon, eh, baka na may maya-maya ng konti kakain. Wala pang kumain kagad ay. Pag lumutang yan, sibad na. Pagka naman dumiin, sibad din. Oh, nakadali ka na. Pasigurado.
Tapos pa yan.
Ay. Ayos. Yan, tapat mo agad dito sa, ano, yan, yan, bago mo tanggalin. May sinahuhulog yan. <laughs>
One zero, mga amigo.
Oo, yan, sige. Ako maghuhulog, magtatakot ako dito, ah, hulog.
Hindi ka nagpuntahan eh, ng birthday ko.
Ha?
Hindi ka nagpunta, dahil pagkain.
Ha?
Ang birthday ko.
Ah, oo nga.
Opa, may video ko pa.
Napuyat. Ano?
Tumawag si Vince sa akin eh, hapon na ah.
Ha?
Hapon.
Ano?
Tumawag si Vince. Sabi ko, Tris.
Mag-araw ba kayo nagkuhan?
Oo, oh, araw. Dalawang araw nga. Ki-celebrate.
Ah, ano nila, yung pamiliit.
Ah. Sa Pulilyo pa nagdoktrina ako na yun ay.
Ayaw ng Polillo.
Oo.
At natin sino pala yun doon?
Oo, kada Danilo Esperanza. Tanda ko, yung doktrina sa akin.
Ah,
Hindi malilimutan at
hindi makakalimutan.
doktrina. <laughs>
Ang doktrina. Ang sa bahay bukas, kaya ba manananghalian?
Ha?
Kaya ba manananghalian dito? Kaya nga ako eh, kunay.
May ganito ano, sariwa pang ulam.
Oh, mayroon. Ang mga ko doon, may dito sa bahay, hindi ko pumunta. Baka sabihin ko na ako ng lamarang.
Oh!
Para may maiulam din sila.
Ang dagdagan eh.
Sa ulam.
Limot ko na itsura na yun, si Kada Danilo Esperanza.
Ha?
Limot ko na itsura. Baga, umaliit pa na yun ng doktrinahan.
Nagre-retiro na yan.
Oo nga, tanda na yun.
Oo.
Hindi pa man ka na yun. Ay, kinain mga amigo. Talagang hindi ko ginagalaw.
Ay, kalaki. Oh, kalaki. Pag ganito kalalaki, mabilis na ipon. Ganda nga, sana kung puro ka ng kalalaki ang kakain. Uy. Pala ito sa napagandaan ito. Pag ganun mga ganun kalalaki, kahit madalang ang kain. Ganun mga lalaki. Ito lang, hindi naman puro malaki ay. Ano, kinain na yan? Ano, wala. Ayun mga amigo. Iba yung kasama natin ngayon, si Efrain. Si, awang ko lang si Kasuyo, hinatid lang ng trolley. Pinabalik ko yung trolley at hahanapin ng may-ari. Baka tayo pagkabayarin ng sabala pagka hindi nakalaot. Ayun. O, pag may nasa kayo yun, babalik. Babalik yun. Pag marunong sa magsagawan doon sa pumay, makakabalik. Hindi rin makapaghatid yung balis at paspasan na daw ang sibad. Sa bang kabilang bangka. Dapat talaga maagap. Hindi, hindi dapat yung maagap talaga nakakakaya.
Baba nadilim.
Dapat yung hanggat maalam yung medyo pinakahuli, pinakatasado. Maraming nasasabayan pag maagap. Eh, hindi nyo hinila yung sirisa. Kung yun sa kanya ninyo, di siya ayos.
Sabi ko nga lahat, kaya naman, pag ito baba na to sa ano eh. Tuloy-tuloy.
Mabilis naman ipababa.
Tuloy-tuloy ba?
Eh, kung yun siya kanya ninyo, ay di sin sana na ito kayong parehas.
Nasa wala.
Kasi tatlo pa, mga kapisto, tari pa doon, mamiwaso sa gilid na kabila. Uy.
Sad! Ha? Wala na, wala na. Si Pitpit yata, nasigaw na. Hindi na akyat, si Kasuyo, hindi na akyat. Na, tamad lang dito sa Dinikan pag walang ulam. Oh, kita mo, maaga pa, mayatamihan pa yan. Isang ulaman na eh.
Wala man na yan.
Pag inahaluan mo ng mga dalawang dalawang sakmal na talbusay.
Talbos ay. Pamulahan eh.
Naku lang, ayan. Pag hindi pa yan dumami. Oh, yan mga amigo. Oh. Sa Infanta pa yan mga amigo, dayo lang dito ng pagbuburaw. Ah. Pangulam. Oh, yan, kinain na naman. Tis, ba't magkalapit na yung gawa mo? Baka yung mag-abot.
Nahulog doon lang.
Hindi, dapat, dapat, yan pati, doon sa kabila, doon, doon sa labas pa ng isang kawayan.
Mamaya lalabas.
Di mag, pagka kinain niyan at sinalubong sa kabila, mag-aabot na yan. Malapit, masyadong malapit. Ha? O, ituloy mo na, ilibat, ilibra mo. Eh, delikado. Pag hindi nag-abot, eh, gulo na. Magbabago ka na. Magugulo yan. Malapit masyado yan ay. Oh, ilibra mo doon. Tapos ito, dito mo din susuot. Oh, sa pagkitaan na ito ah.
Oo nga, nahulog kanina.
Hmm. Tapos yan doon din sa kabila. Yan. Ito sa labas. Yan. Yan. Pag nakaabot yan, eh, magugulo. Makakapagbago tayo. Hmm. Dito, yung kahit pumunta ng buraw ay or, may oras lang ngayon. Pagka minsan na sinasalubong sa kabila, eh, habang nilabad sa kabila, sinasalubong sa kabila. Pag sinalubong ay kuwan. Magpapangabot ng ilalim.
Madala ngayon, isa kagabi. Kaya sana na may mag, magtuloy-tuloy. Pag, maski madala, pag, pagkatuloy-tuloy, hanggang paisa-isa lang. Kahapon na may masibad, pero maaga din tumigil. Ay, natanggal pa oh. Masibad kagabi, mayroon nga akong isang banto na limang piraso. Oo nga, isang bato na lang. Kaya lang, ay alas otso, wala nang nahuli hanggang maga. Hindi na kumain. Tumigil na. Tanggal naman yata. Ay, hindi. Lutang lang. Eh, nananupot na. Kabilaan na, oh. Hindi na nakain.
Yan mga amigo. Ito na ang ating huli. Lagay na sa ilot ng para sariwa. Yun. Ah. Para sariwa siya. Iluhan na natin. Kasi ayo, ba't di mo tinatakpan? Natutunaw ang yelo. Pati naman kahit nakalagay sa yelo pag walang takip ay ay.
Bagay.
Hmm.
Ayos na eh.
Okay, maaga, maaga pa naman. Di pa na di mabasta-basta maano yan. Yun mga amigo, maaga nga pala kaming nakauwi. Yun, hindi na ako nakapag-video nung pagbaba namin. Ay huli naman kami, bali tigi isang kilo. Maaga pang huminto ang kanisda. Alas diyes pa lang. Tumigil na kami at uh, ayaw na kumain. Hindi na namin alam kung kumain pa nung pamaga. At uh, hindi naman na kami na may umuwi na. Ayun, ma next time na lang uli. Baka kakain uli ang isda. Umuwi na at uh, may paparating ding bisita ay mapupuyat. Ayan, sige, salamat mga amigo sa inyong patuloy na panonood.